Colonel Bonifacio Bosita po, dating military, naging pulis, naging congressman, at ngayon po ay aplikante sa pagiging senador. Magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon, sir.
Good afternoon, sir. Sir, isang termino pa lang yung nauupo mo sa Kongreso pero target mo ngayon agad magkaroon ng national position. Why is that? Ang lalaki ng mga kalaban mo dun.
Ma'am, ang totoo niyan, hindi ko pinangarap pumasok sa politika. Nakita ko lamang po na laganap ang pang-aabuso sa mga motorista, Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya po naghangad ako na maging kongresista. Naging kongresista po ako sa tulong ng taong bayan. At uh, hindi ko po ninais na maging congressman. Ang hangad ko po, makapagsulong ng mga batas na magpoprotekta sa mga motorista.
But Colonel, of course, alam natin that there are only twelve seats up for grabs. Napakahirap po makapasok sa Senado. What is our strategy around that? And, and you, you know, in the pre-election surveys, malayo pa po yung position natin, yung ranking natin.
Yes, Ma'am Reds, para po sa akin kasi, nagtitiwala ako sa taong bayan na sila ay magsusuri at titingnan nila kung sino talaga ang magiging kapakipakinabang para sa taong bayan. Kasi po, kung wala akong ganong paniniwala, talagang sa katulad ko na mahirap lamang, nakakatakot po na makilahok at kumandidato bilang senador. Tatlo lamang po pinagtitiwalaan ko sa pagtakbo kong senador. Una, tiwala sa Diyos. Pangalawa, sa taong bayan. Ikatlo, sa COMELEC. Ako po ay more than thirty years sa public service. Kaya masasabi ko po na ang aking mga pananaw talaga, pinagtitiwala ko sa Diyos, unang-una sa lahat. Kaya po, hindi ako nakakaramdam ng pagkatakot na ako'y isang bagito lamang, pero kumakandidatong senador.
Mhm. Kaya, well, very obvious man na napaka-high profile po ninyo. Uh, i- ang dami yung nakuhang boto, I mean, yung party list ninyo uh, sa mga rider. Pero may ilang nagsasabi na baka naman mas nababagay yung uh, pagiging kinatawan ng isang sektor doon sa Kongreso, which is why they have they're called representatives. Uh, in Congress nga, di ba, you, you, you do represent a sector or a geographic uh, location.
Yes, sir. Yes, sir.
So may ganun pong argumentong iba na, na baka baka at uh, kung, kung kung isang sektor po ang ating uh, tina-target na i- kinatawan.
Mas bagay.
Yes, sir. May katwiran naman po yung mga may ganong idea. Pero katulad po ng nasabi ko, parang masasayang lang ang panahon ko sa Kongreso kung mananatili ako dito. At uh, masyadong maaga pa at maikli po ang ating oras para Idetalye ko sa inyo yung mga nakikita kong problema na para sa akin po, bilang matagal ng public servant, napakadali ng solusyon. Napakadali. Ang kailangan lamang po talaga, dedikasyon at pagmamahal sa taong bayan.
Priority, sir. Priority bill. Sige. Uh, I know, sabi niyo masyadong ma- ma- marami kang gusto sabihin.
Oo.
Pero kung uunahin niyo sa prioridad, ano yung mga top two, top three?
Siyempre po, siyempre po, unang-una, isusulong ko pa rin yung mga batas na magpoprotekta sa mga motorista, Luzon, Visayas at Mindanao. Pangalawa po, yung uh, amendment ng mga batas na ipinatutupad ng L T O na kung saan masyadong naaabuso ang mga motorista. At you know, Sir Ed, sa mga pang-aabuso, hindi lang naman motorista ang naaabuso eh, pati yung kanilang pamilya. Isipin po ninyo, ang lalaki ng multa. Mahirap na nga ang buhay nila, pati yung dapat pangkain ng pamilya, inaagaw pa ng mga tiwali at mga abusado. Pasensya sa mga leader, mga uh, official ng iba't ibang agency. Wala naman silang pagmamahal sa mga naaapi at naabuso. Bakit po? Saan ka nadinig na inaksyonin nila at pinarusahan na nagkasala? Wala naman. Parang pasensyahan na lang. At uh, maliban po dyan, uh, bilang anak ng magsasaka, yung pong na madalas nating madinig na food security. Paumanhin ko, nagkakamali ako. Parang katawa-tawa lamang. Bakit po? Sa kasalukuyan, Sir Ed, ang composition ng Department of Agriculture hanggang regional level lamang. Bakit po? Kung ikaw, Sir Ed, ay Provincial Agriculture Officer, ang boss mo si Governor. Kung si Ma'am Maricel ay uh, Municipal or City Agriculture Officer, ang boss niya si Mayor. Napakahalaga po ng organizational structure. Ibig sabihin po, kahit maganda ang programa ng Department of Agriculture, napakahirap iparating sa mga magsasaka. May patunay naman po tayo dyan. Anong kalagayan ng mga magsasaka? Hindi nila matanggap yung suporta ng pamahalaan. Ano po ang resulta? Marami tayong mga nakatiwangwang na lupain. Samantalang, kung itong mga programa ng pamahalaan ay maibababa sa mga magsasaka, liliit ang gastusin nila, magkakaroon sila ng tapang, lalaki ang production, bababa ang presyo ng bilihin sa palengke. Ano po maganda doon? Kung ikaw, Sir Ed, ay isang maliit na manggagawa sa kasalukuyan, ang liit na nga ng kinikita mo, kapos na kapos pa para pambili ng pagkain ng pamilya mo sa palengke. Hindi po biro yon, sapagkat nagigipit ka at ang pinapakain mo sa iyong pamilya ay mahina lamang. Apektado po ang kalusugan. Kaya po isa sa ating bibigyan ng atensyon ay itong kalusugan. Nakapareho din po ng Department of Agriculture.
Colonel, pasensya na. I, it's still not clear to me ano yung specific bills that you will try to pass, to write sa Senado in order to protect the riders. I mean, okay, I understand you're saying na maraming abuso, pero what's a specific example of a bill na gusto niyo pong ipasa?
Number one, Ma'am uh, Reds, ito pong uh, Fair Traffic Apprehension Act. Sapagkat sa kasalukuyan, Ma'am Reds, Pag ikaw ay motorista galing sa Mindanao o Visayas or uh, sabihin natin Isabela, malalakas po ang loob ng mga traffic enforcers and police. Bakit po? Kapag nagbibigay po ang lokal na pamahalaan ng thirty percent or twenty percent, ibig sabihin po, kapag nakapanghuli ka sa araw na ito na ang halaga ng multa ay ten thousand pesos, meron silang three thousand pesos doon. Or two thousand pesos.
Totoo po ba yan? Is that, is that, is that proven?
Yes po. Yes po. May mga lokal na pamahalaan po, with respect sa kanila, hindi ko na lang papangalanan, pero yan po ay validated information.
Sa, sa, sa Luzon po, sa Visayas, sa Mindanao, everywhere.
Sa Kamaynilaan, particular.
Okay.
So, ang nagiging interest po ng ibang tiwali, by the way, paglilinaw, Ma'am Reds, hindi naman lahat tiwali. Marami lamang mga tiwali.
Mm. Yeah. Mm.
Now, kung ikaw po ay taga-norte, ang daming violations na i-charge sa'yo. One, maisip mo ang hirap para sa'yo, galing ka Isabela. Hindi ko naman sinasabing tama ka, pero magkakaroon ka ng interest magsuhol.
Paano po yung sa kaso ng ano, yung sa allegedly yung sa tatay po ni Senator Win Gatchalian?
Pinapaligid.
Paano pag pareho kayo nasa Senado,
May batas po tayo. Kung anong kasalanan ni Pedro, patawan ng parusa.
first thing that you will do is i-amendahan niyo po yung...
No ma'am, yung Fair Traffic Apprehension Act, yun po ay panukala nating batas talaga para sa atin.
Ah, okay. Ipapasa niyo. Okay.
Sapagkat yan po, bata pa po tayo, yan na ang nakikita nating problema.
Okay.
Pangalawa, Ma'am Reds, itong motorcycle for hire. Ito naman, hindi ako lang ang authors. Yung pong nakikita ninyong mga delivery rider, yung mga nag, nag-aangkas, sa kasalukuyan po, hindi pa sila covered ng batas.
Oo nga, sir eh.
Ilang Congress na po ang dinaanan. Pero gusto kong ipaalam sa inyo at sa ating mga kababayan, five months na ito sa Senado.
Wala pa rin.
one hundred percent hindi uli ito makakalusot sapagkat recess na kami. Huwag dapat pinapaasa ang riding community.
I understand yung priority mo is to protect itong mga motorista, yung mga drivers. But I wonder, kasi of course, isa sa mga pinakamalalang problema natin dito, yung heavy traffic. So, ah, meron ka bang naiisip na policies na ipupush mo ah, sa Senate, ah, just in case na manalo ka, to help solve these issues?
Alam niyo, Ma'am Maricel, no? So, ang nakikita ko po dyan na isang solution, uh, Ma'am Maricel, no? Parang ikukumpara mo sa isang malaking eskwelahan. May college students, may high school, may bata. So, napakaganda po na dapat ay bigyan po natin sila ng talagang linya para sa kanila. Kaya nga po, sabi ko, ma'am, kung yung pag-bell ng school, yung bata, ito yung sa yung space, ito yung sa ado, sa college, ito yung sa high school students. Same with EDSA. Bakit po? Bakit ko ikinukumpara? Sa isang eskwelahan, pag nag-bell yung batang maliliit ay kung saan saan pumupunta, hindi maganda ang flow. Samantalang, kung yan po ay maayos, mas magiganda ang flow. Ikumpara natin sa EDSA. Ang motorcycle riders po, talagang singit ng singit kahit saan. Kaya no-obstruct yung mga sasakyan. Samantalang technically, nagsulat na po ako sa D O T R. Nire-recommend ko, Ma'am Maricel, na mag-provide ng motorcycle lanes para sa mga riders. Yun po ay technical. Hindi, hindi po yung tumingala lang sa kesame. Mathematically, yung numbers of vehicles versus space or lanes available. Ibig sabihin po, kung ano na yung nandyan, dapat remedyohan na lamang.
Okay, Colonel, sorry, I know you, that's your advocacy, pero of course, in the Senate, you're gonna be tackling all national issues, right? So, magme-mention lang ako ng ibang issues here. You just say, sumagot lang po kayo, agree or disagree, okay? Political dynasty.
Hindi po ako pabor sa political dynasty.
Divorce.
Hindi po ako pabor sa divorce.
Same-sex marriage.
Pasensya po, nire-respeto ko po yung L G B T, pero naniniwala po ako na bilang Katoliko, anuman ang ating relihiyon, pasensya po, opinion ko lamang po. Hindi po ako sumasang-ayon sa same-sex marriage. But again, nire-respeto ko po ang mga pumapabor dyan.
Death penalty.
Hindi po ako pabor sa death penalty sapagkat may problema po tayo sa criminal justice system. Mahina.
Comprehensive sex education.
Sa ngayon po, hindi pa po ako pabor.
Mhm.
Okay?
Okay. Teka, pahabol lang, uh, Colonel. Eh, ito po kasi, uh, I get what you mean na naabuso yung mga motorista ng law enforcers. Pero at one point in your life, you were a law enforcer. Kayo dating sa Highway Patrol Group.
Yes, sir.
So how do you reconcile yung dalawang yun na, na naabuso pala yung mga motorista all this time?
Ako, sir, nung, sir, ako po nung nasa Highway Patrol Group, protektado po ang motorista sa nakasasakupan ko. Namimigay po ako ng calling cards, ng numbers, at sa tao ko po, sinasabi ko po, ang gusto ko, gawin natin ang tama. Hindi ko kayo mababantayan, pero pag nagsumbong sa akin, pasensyahan. Ginagawa ko po yan.
Okay.
Sapagkat dapat po na ipakita natin sa taong bayan bilang public servants, protektado sila at magtitiwala sila sa atin na tayo ay tunay na public servants.
Paano po yung sa kaso ng ano, yung sa allegedly yung sa tatay po ni Senator Win Gatchalian?
Pinapanigil.
Paano pag pareho kayo nasa Senado, tapos yung issue is with one of your colleagues?
Ma'am, alam nyo, hindi ko pinagtatanggol si Senator Gatchalian.
Kasi ako, congressman din eh, ano po. At uh, pag ikaw naman ay congressman, honestly, hindi mo naman kayang bantayan ang driver mo na diretso ka, kanan ka, kaliwa ka. Sometimes nga may in-, binabasa kang document. So, hindi mo nababantayan. Now, may batas po tayo. Kung anong kasalanan ni Pedro, patawan ng parusa. So, yung kasalanan ng driver, ni senator o whoever, simple lang, patawan ng parusa at huwag konsintihin. Hindi naman po nila kinunsinte. Kaya po ako'y wala akong pwedeng sabihin against Senator Gatchalian.
Mm-mm. O, tanggalin na daw yung busway. <laughs> Hindi.
Oh, yung final question.
Final question. Sir, bakit ka dapat iboto ng sambayanang Pilipino?
Ma'am Maricel, Sir Ed, and Ma'am Reds, simula po nung ako ay uh, naging sundalo, naging pulis, naging kongresista, nananatili po akong may prinsipyo at paninindigan. Higit ko pong pinapahalagaan ang taong bayan. Hindi po ako namumulitika. Hindi ako politiko, sapagkat yan naman po ay maraming beses ko nang napatunayan. Kahit sa Kongreso, wala pong makakapagsabi na sa isang hearing ay naging bias ako. Ako po talaga, mas pinapahalagan ko ang taong bayan. Mahal ko po ang taong bayan. Colonel Bosita po, number twelve sa balota.
Thank you, sir.
Okay.
Senador para sa masa.
Thank you, sir.
Alam niyo po, doon sa interview na dinanas ko kanina, sobrang pasasalamat po ako sapagkat alam naman po ng ating mga kababayan na ako'y isang kandidato na hindi milyones o bilyones ang pondo para sa pangangampanya. Sa pamamagitan po ng ganitong interview, na ipaparating ko po sa ating mga kababayan ano ba yung plataforma ko at naipapakilala ko ang aking sarili. Sa pamamagitan po nito, malaki po ang tsansa na makilala nila ako at kung makita po nila na ako'y katiwa-tiwala, malamang sa malamang po ay ito ay makakatulong sa aking pagkandidato bilang senador.